Hi guys, nandito tayo ngayon sa Carrefour. Namimili tayo ngayon ng ating budget. Ayan. Ayan guys, oh. Ay, ang mahal na rin guys ang bilihin dito sa Doha. Hindi na kagaya nung dati. Tingnan mo nga guys yung kamote, oh. Ayan, oh. Ang mahal-mahal na rin. Ang sibuyas na lang guys ang mura dito. one point seven five lang ang kilo. Tama ba ako? Ay, two fifty rin pala guys, oh. Ang sibuyas. Pero mura pa rin, di ba? Hmm. Oh, mangbangus, may discount na rin. So, ayan, tingin tayo guys ng ano. Tingin tayo guys ng pakwan. three real. Ba, three real na rin pala yung ano guys ng pakwan. Ayan, oh. Kilo. Matamis kaya to? Parang feeling ko naman. O kaya itong ano, okay naman tong melon. Mag-melon na lang siguro. Ayan.